Alam mo ba na may isang halaman na karaniwang tumutubo lang sa tabi ng kalsada, pero may kakayahang tumulong sa pagpababa ng blood sugar, pampaihi at pagbawas ng pamamaga sa katawan? Ang tinutukoy ko ay ang banaba, isang halamang gamot na matagal nang bahagi ng tradisyonal na medisina sa Pilipinas. Madalas natin itong makita sa mga barangay. May mga magagandang lilang bulaklak at karaniwan lang na itinuturing na ornamental plant. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang mga dahon ng banaba ay may taglay na natural na mga compound na may benepisyo sa kalusugan, lalo na para sa may mga diabetes, problema sa pag-ihi at inflammation. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, tutulungan kitang mas maintindihan kung bakit ang banaba ay isa sa mga pinaka-promising na halamang gamot sa bansa. Tatalakayin natin ang mga aktibong sangkap ng halamang ito, ang mga posibleng benepisyo sa katawan, paano ito ginagamit at kung gaano ba ito kaepektibo batay sa mga pag-aaral. Kaya kung interesado ka sa natural at abot-kayang paraan ng pangangalaga sa kalusugan, siguraduhin tapusin mo ang video na ito. Ang pangunahing dahilan kung bakit ang banaba ay itinuturing na mabisang halamang gamot ay dahil sa taglay nitong mga aktibong compound na may mga makabuluhang epekto sa katawan. Isa sa pinaka-pinag-aaralang compound ng banaba ay ang corosolic acid, isang natural compound na may kakayahang gayahin ang epekto ng insulin sa katawan. Sa madaling salita, nakakatulong ito sa pag-regulate ng blood sugar levels. Kaya naman, ginagamit ito bilang natural na suporta para sa may mga type two diabetes o mga taong may mataas na blood sugar level. Ayon sa ilang pag-aaral, ang corosolic acid ay tumutulong sa mas mabilis na paglipat ng glucose o ng asukal mula sa dugo papunta sa loob ng mga cells, kaya bumababa ang blood sugar level. Bukod sa corosolic acid, ang banaba ay may taglay ding ellagic acid, lagerstromin, at iba pang antioxidant na tumutulong labanan ang oxidative stress sa katawan.
Ang oxidative stress ay may kinalaman sa maraming chronic diseases gaya ng diabetes, sakit sa puso, at cancer. Dahil dito, ang banaba ay hindi lang nakakatulong sa blood sugar control, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng cells sa katawan. May mga studies din na nagpapakita ng anti-inflammatory at antibacterial properties ng banaba na maaaring makatulong sa mga taong may urinary tract infections o pamamaga sa mga bahagi ng katawan, gaya ng bato at pantog. Sa kabuuan, ang banaba ay hindi lang isang simpleng halamang gamot. Ito ay isang natural na source ng bioactive compounds na may malawak na potensyal sa kalusugan. Ang banaba ay maaaring gamitin sa iba't ibang anyo, depende sa kung ano ang available at ano ang mas practical para sa gumagamit. Sa mga probinsya, ang pinakakaraniwang anyo ay ang decoction o ang pinaglagaan ng tuyong dahon ng banaba. Karaniwan, kumukuha ng mga dalawa hanggang tatlong piraso ng tuyong dahon, pinapakuluan sa dalawang basong tubig sa loob ng sampu hanggang labing limang minuto at iniinom ito gaya ng tsaa. Kadalasan, isang beses o dalawang beses sa isang araw. Bukod sa tradisyonal na paggamit, meron na ring capsule at tablet forms ng banaba na mabibili sa mga butika at tindahan ng mga supplements. Ito ay karaniwang standardized para sa corosolic acid content, kaya mas madali itong i-monitor pagdating sa dosage. Ang karaniwang dosage para sa banaba extract ay nasa thirty-two hanggang forty-eight milligrams ng corosolic acid kada araw. Ngunit maaaring mag-iba depende sa formulation ng produkto. May mga produkto ring kombinasyon ang banaba sa iba pang halamang gamot tulad ng ampalaya, lalo na para sa mga layuning anti-diabetic. Sa paggamit ng banaba, mahalagang tandaan na ito ay hindi kapalit ng reseta ng doktor o maintenance medication, lalo na kung may iniinom ng gamot para sa diabetes o iba pang kondisyon. Dapat ding iwasan ang sabay-sabay na paggamit ng banaba sa ibang blood sugar lowering drugs nang walang gabay ng health professional, dahil maaari itong magdulot ng sobrang pagbaba ng blood sugar o yung tinatawag nating hypoglycemia. Mainam pa rin ang magpakonsulta sa mga doktor bago simulan ang anumang herbal supplementation, lalo na kung may iba kang iniinom na gamot o may kasamang sakit sa bato, atay at sa puso.
Tandaan, ang banaba ay natural pero tulad ng ibang halamang gamot, kailangan pa rin gamitin ito ng responsable at may sapat na kaalaman. Sa paglipas ng panahon, unti-unting napatunayan ng modernong agham ang mga benepisyong matagal nang pinaniniwalaan tungkol sa banaba. Sa isang pag-aaral na nailathala ng Journal of Ethnopharmacology, nakita na ang banaba extract ay may epekto sa pagpapabuti ng insulin sensitivity at glucose uptake sa mga cells. Bagay na makakatulong para makontrol ang blood sugar nang hindi agad umaasa sa mga synthetic drugs. Bukod pa rito, may mga laboratory at animal studies na nagpapakita ng antioxidant at anti-inflammatory effects ng banaba. Sa mga pagsubok na ito, nakita ang mga flavonoids at ellagic acid na taglay ng banaba ay may kakayahang labanan ang oxidative stress, na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng cells sa katawan. May mga paunang ebidensya rin na nagsasabing ang banaba ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng kolesterol at sa pagsuporta sa kalusugan ng kidney. Bagamat kailangan pa ng mas malawak na clinical studies para dito, sa kabila nito, mahalagang tandaan na habang promising ang mga resulta ng pag-aaral, karamihan ay nasa early stages pa lamang. Ibig sabihin, hindi ito dapat ituring bilang kapalit ng pangunahing paggamot, kundi bilang supplementary o pantulong na opsyon lamang. Sa tamang paggamit, ang banaba ay maaaring maging bahagi ng integrative approach sa kalusugan na pinagsasama ang tradisyonal at modernong medisina. Bagamat natural at matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina, mahalagang tandaan na ang banaba ay hindi rin ligtas para sa lahat ng pagkakataon. Una sa lahat, dahil ito ay may epekto sa pagpapababa ng blood sugar, may posibilidad na magdulot ito ng hypoglycemia o sobrang pagbaba ng asukal sa dugo. Lalo na kung sabay itong gagamitin sa ibang anti-diabetic medication tulad ng metformin, insulin, at sulfonylureas. Kaya kung may maintenance ka na para sa diabetes, mainam na magpakonsulta muna sa iyong doktor bago uminom ng banaba bilang suplemento. Pangalawa, bagamat wala pang sapat na datos tungkol sa epekto nito sa mga buntis at nagpapasuso, hindi rin ito inirerekomenda sa kanila upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang epekto.
May mga ulat din na maaaring magkaroon ng allergic reaction ang ibang tao tulad ng pangangati, pantal at pagsusuka, lalo na kung may allergy ka sa ibang halamang may kahalintulad na compounds. Bukod pa rito, dahil ang banaba ay may diuretic effects o pampaihi, maaaring makaapekto ito sa balanse ng electrolyte sa katawan kung iinom ito ng sobra-sobra o sa loob ng mahabang panahon. Kaya naman kung ikaw ay may kondisyon sa bato, atay, o may iniinom na gamot para sa blood pressure at water retention, mahalagang humingi muna ng medical advice. Huwag ding basta-basta bumili ng produkto online na walang approval mula sa F D A, lalo na kung hindi malinaw ang ingredients, dosage o paraan ng paggawa. Tandaan, ang paggamit ng halamang gamot ay maaaring makatulong sa kalusugan, pero dapat itong gamitin ng may sapat na kaalaman, tamang gabay at pag-iingat. Ang natural ay hindi otomatikong ligtas, kaya mas mabuti pa rin ang pagiging maingat kaysa magsisi sa huli. Sa panahon ngayon, mas mahalagang maging mapanuri tayo sa ating kalusugan, lalo na kung may mga natural na paraan na makakatulong. Ang banaba ay isa sa mga halamang gamot na may potensyal na suportahan ang ating kalusugan kung gagamitin ng tama at may sapat na gabay. Tandaan lang na ang herbal medicine ay hindi kapalit ng reseta, kundi maaaring karagdagang suporta sa kabuuang pangangalaga sa katawan. Ako si Renz Marion, isang pharmacist at nurse, at layunin kong gawing mas malinaw at madali para sa iyo ang mga usaping pangkalusugan. Kung marami ka pang gustong matutunan tungkol sa mga halamang gamot o ibang health topics, huwag kalimutang i-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang praktikal na impormasyon. Ingat kayo palagi at alagaan ang katawan dahil walang ibang mas makakaalaga nito kundi tayo rin.